Chicharon bulaklak.
Okay lang. Pag mo na ulitin yun.
Napakasarap naman ang barbecue.
Sinong ang hila sa inyo?
ENGKANTO. Pag kinain mo ito, may engkanto ka talaga.
Galing ako kay sa kabila, sa Diwata, yung taas ng linya. Sabi ko, na-try ko din dito sa ENGKANTO.
Nandito tayo ngayon sa Diwata Pares. Ang haba pa rin yung pila. Yun. Since na nakakain naman tayo dyan ng Diwata Pares Overload and then yung Diwata Siki ni Diwata. Nakakain naman tayo dyan pero ang haba ng pila. Oh, yan oh. Pero meron kasi tayong napanood na yun sa kabila, yung tatawid dito. Pero pinipilahan pa rin oh. Oh, pinipilahan pa rin siya. Ito si Madam Juliet ENGKANTO. Titesting natin to dito. First time natin na susubukan itong Madam Juliet ENGKANTO. Tatawid tayo doon sa kabila. Tawid tayo. <laughs> Pero pinipilahan pa rin siya. Kaya nangaba pa rin yung pila oh. Hanggang doon. Pinipilahan pa rin dito. Pero hindi naman siya masyadong mahaba yung pila. Hindi tulad doon sa kabila. Since natapos naman tayo, susubukan naman natin dito sa Madam Juliet ENGKANTO. Nung nakaraan kasi, almost 3 hours tayo nag-antay doon bago tayo nakakain. Dito susubukan naman natin kung ilang oras tayo makakain itong nakapila kay Madam Juliet. Siguro hindi na to abutin ng isang oras mapapila. Ade ka pong last. So alright, andito na tayo. 9:20 kanina nakapila, 30 minutes lang. Andito na. Sheesh. May barbecue pala oh. Magkano pares overload?
Isang chicharon,
Ay, okay. Chicharon bulaklak ba yan?
only. Tsaka ano, overload.
Ah, okay. Sige, sige. Oh, 100. 30 minutes lang, nakakain na ako. Tapos, ay, sige, Royal.
Soft drinks niyo, boss.
May kasamang soft drinks. Almost 30 minutes lang nakakain na ako dito. Subukan natin. Pero ito yung, ito, chicharon bulaklak saka, yan. Ito yung, tapos may isang kanin, may soft drinks, 100 pesos din. Only rice din to. Pares lang, tikman natin to na wala pang timpla. Kung ano sarap.
Pinahimik mo, hindi ka nagsalita. Ano sabi mo, alam mo na ano orderin mo.
Sarap ah.
Chicharon bulaklak.
Okay lang. Huwag mo na ulitin yun, please. Bigla mo ko iniwan.
Pwede na hindi mo timplahan, depende sa panglasa mo.
Bigla mo ko ang iniwan na
Sa akin, okay na tong timpla eh.
na? Dito. Ayan o.
Dami pa nakapila oh. Pero kanina, dami rin nakapila, pero 30 minutes lang tayo nakakain. Mabilis yung ano, usad ng mga tao. May barbecue pa din sila. Hingi tayo ng rice. Gutom eh. Rice po. Thank you. <laughs> Sulitin natin to. Excuse. Oh. Dami po. Oh. Puro na ano. Ito. Chicharon bulaklak. So alright guys, meron tayong makausap dito na ito lang talagang dinadayo nila. Ato sila si Madam, ayan.
Andito kami sa Encanto, pare.
Madam, taga saan po kayo?
Taga QC.
QC.
Yeah.
Meron pa kayong dinaanan na iba o pinunta na iba bago kayo mapunta dito sa kay Bambam?
Pumunta kami muna kay Bambam. Oo, masarap ang kanilang pares.
At tapos,
Panalo. So dito, napakasarap naman ang barbecue. Eh, Madam Juliet.
kila kay Madam Juliet Encanto.
Hindi pa niya natitikman ang ano dito eh, pares mamaya.
Kay Madam Juliet. May pares din siya, masarap. Ang pares niya ay chicharon bulaklak at saka itlog na baka.
Oo. Quezon, lahat po kayo Quezon City po?
Bulacan sila.
Ay, Bulacan, ang layo pa.
Oh, nahila lang ako dito.
<laughs> Ay, hinila ka lang. Ay, sinong ano, nanghila sa inyo?
ENGKANTO.
<laughs> Ayan.
Na-engkanto talaga ako.
Saan yung mga kasama niyo, madam?
Hi!
Kasama natin. Hello!
Hi! Andito kami sa ENGKANTO, pare!
Ayan.
Kain na!
Panalo. Pag kinain mo ito, may engkanto ka talaga.
Ah, may engkanto.
Kaya meron pa akong isa.
Delikado po kasi may puno eh. <laughs>
Panalo, sarap.
Oh, wow!
Panalo. Sa halagang
45 pesos.
45 pesos.
45 pesos. Pero yung overload pares nila, halagang 100 pesos.
100 pesos, panalo
Namin mamaya.
Oo.
din yon.
Panalong panalo. Mga kaibigan, tapos na tayo kumain. Ang kagandahan rin kasi dito, meron silang, pwede sila magparking. Ayan, dito yung motor natin. Dito sa sidewalk. Ayan, pwede dyan, dalawa. So, tapos na tayo. Sarap ng ano, Yung pagkain, sulit na sulit, 100 pesos, halagang 100 pesos. May ano ka na, chicharon bulaklak, inihaw, only rice, only sabaw, and free soft drinks. Pinipilahan at saka dinadayo na rin si Madam Juliet alias aka ENGKANTO. Sa mga gustong pupunta dito, ang open nila alas 5, andito na sila, naka-prepare na, pero alas 6 sila mag-start ng serving. Hanggang kinabukasan yun. Gabi lang po sila andito. Araw, hindi po sila open eh. Kaya sa mga gustong pupunta, gabi lang talaga dito kay Madam Juliet, aka ENGKANTO.
Sulit din, no? ENGKANTO.
Sulit, boss.
Hinanap ko nga si ENGKANTO eh.
Oh. Ito si Bossing, oh.
Sino ba si Engkanto dyan?
Oh, nakita ko to kumakain doon.
Oh, pawis na pawis.
Pinapawisan. Boss, sama ka sa vlog ko.
Ay, thank you, thank you.
<laughs>
Galing ako kay sa kabila, sa Diwata, yung taas ng linya.
Ngayon, boss.
Sabi ko, na-try ko din dito sa ENGKANTO. Sarap namin pala.
Oo.
Sulit din.
Sa halagang 100 pesos na, boss.
Oh, sa halagang 100, sulit.
Oo.
Punta kayo dito, matry nyo rin. Bisaya ako from Davao.
Ah, from Davao. Oh, Bisaya.
Thank you ah, thank you.
Mga Bisaya yan. Shout out sa taga Davao.
Bisdak, bisdak.
Oh, Bisdak. Taga saan ka dito, boss?
Pasig ako umuwi.
So, dinadayo mo lang talaga dito?
Oh, kasi gusto ko matry din yun eh.
Or, ito lang talagang sadya mo.
Oo, oo, kakain lang. Pero, sad to say, mataang taas ng linya. Doon ako napunta sa ENGKANTO.
Ah,
Eh, sarap din pala eh.
yun. Sarap. 30 minutes lang, nakakain na ako.
Oh, mga 20 lang ako eh. Sarap.
20 ka lang, oh.
Kasi yung services nila, mabilis.
Mabilis, oh. Sarap. Pangalan mo, boss?
Moy Moy.
Moy Moy, yeah. Shoutout kay Boss Moy Moy from Davao.
Okay, thank you.
Yeah.
At saka shout out na rin sa Infinite Success Global Davao.
Shoutout. Yan, ano, boss?
Infinite Success Global Davao.
Yan, big shoutout.
Yung product namin is stem cell po. Plant-based stem cell.
Yo.
46 years old na ako pero
Baby pa.
baby face.
Baby face. <laughs> Yan. Eto, boss.